Ayan. So, welcome to my channel, Business Buddy PH. Medyo matagal-tagal po tayong di nagkita-kita kasi medyo naging busy po sa ating buhay-buhay. Ayan. So, ngayon pong araw na to ay i-share ko sa inyo yung aking ginawang mini donuts. Ayan. Pwede nyo po itong gawing negosyo sa inyong mga bahay. Ayan. At pwede rin naman na pangmerienda ng ating mga bagets. Gagawaan ko na lang po ng separate video yung paggawa ng mini donuts. Bali, itong video na to, i-share ko lang sa inyo kung papaano ko piniprepare yung isang order na family pack or party pack. Ito po ay 36 pieces na mini donuts at binebenta ko siya ng 350 pesos. Iba-iba na po yung toppings nito. At ginamitan ko siya ng chocolate fudge, strawberry fudge, at saka yung white chocolate fudge. Pwede kayong gumamit ng mga tinutunaw na chocolate blocks, chocolate compound. At pwede rin naman yung mga nabibiling donut glaze. Yan. Sa mga baking store. Pwede nyong gamitin yun. At kung gusto nyo naman na medyo level up at talagang premium quality, pwede kayong gumamit ng Biscoff spread. O kaya naman yung Nutella spread, ayun, i-microwave nyo lang sila para medyo mag-melt, maging runny yung texture. Tapos ayan, pwede nyo na silang i-spread dyan kagaya ng ginagawa ko. At may mga nabibili din na plastic container, mga sauce container ba yan, sauce bottle, ayun. Pwede nyo dun ilagay yung mga melted chocolate na gagamitin nyo. Dito kasi, isang order lang tong ginawa ko today, kaya dito ko na lang siya nilagay sa mga disposable plastic para hindi na masyadong maraming hugasin. Ayan. Bali dito, naglalagay na ako ng chocolate chips na toppings. Ayan, pwede kayong gumamit ng milk chocolate chips, dark chocolate chips. Nasa inyo yun kung anong gusto nyong ilagay ng mga toppings. Ayan, meron din tayong almond flakes. Ayan, bali kayo na lang yung bahalang mag-toppings kung ano yung mga gusto nyong ilagay. As long as nako-costing nyo siya ng maayos. Ayan. So, bali ito nga ay binibenta ko siya ng 350 per box na 36 pieces yung laman. Assorted na yan. Ayan, may chocolate, may strawberry, may ube fudge, Milk chocolate fudge. Tapos iba't ibang toppings yung ginamit ko dyan. Ayan, kagaya niya, naglalagay ako ng white chocolate sa ube, may candy sprinkles o rainbow sprinkles sa kulay pink, sa strawberry fudge para attractive siya sa mga kids. Meron ding marshmallow, ayan, yung alam niyo yung marshmallow na white na malalaki. Ginupit-gupit ko siya. Meron din naman nabibili na mini marshmallow na. So, yun, pwede rin yun. Napaka-attractive niyan sa mga bata. At yung gamit ko nga pala ditong donut maker machine or yung lutuan ay yung Sokany na 16 holes. Ay, naku, sorry. 12 holes lang pala. Ayan. Lilinawin ko po. Sokany 12 holes. Ayan. Yun po yung ginamit kong lutuan dito sa ating mini donuts. Although yung iba, sabi nila mas malalim daw yung 7 holes. Ayan, hindi ko siya na-try kasi ito nga yung aking na-order sa Orange App. Ayan. So, ayan na nga, naglagay na ako ng cheese sa ating ube para dalawang flavor yung ating ube. Yung ating chocolate ay dalawa ring flavor, may choco chips na toppings at almond flakes. Yung ating strawberry, merong rainbow sprinkles at marshmallow. Yung ating white fudge or white chocolate fudge naman ay nilagyan ko ng Oreo, crushed Oreo, at yung kanyang half naman ay nilagyan ko rin ng choco nuts na toppings. Ayan. Kaya para ka lang naglalaro dito at the same time, meron kang negosyo, 'di ba? Dahil ayun nga, kung sisipagan mo, magbebenta-benta ka, talagang kikita ka. Ayan, yung iba nating chocolate fudge na mini donuts ay nagtoppings naman ako ng crushed graham. At lalagyan ko rin yan ng mini marshmallow na kulay white para tipong s'mores ang datingan, o diba? Ganon. Hindi ko na nga lang yan na torch. Kaya ganyan lang siya. Kayo kung gusto nyo i-torch nyo pa para may effect talaga siya ng s'mores. At pwedeng-pwede nyo nga po pala itong ibenta ng isahan lang or kaya yung mga nakapack ng 5 pieces, 6 pieces, ganyan, 12 pieces. Kayo na po yung bahalang, tawag dyan, mag-packaging. Ito kasi family pack yung tawag ko dito. So marami siya, 36 pieces. Ayan, at halos patapos na nga po tayong gawin itong isang box ng mini donuts na may iba't ibang topping. Sana po ay meron kayong natutunan or na-inspired ko man lang po kayo na makapagsimula ng ganitong negosyo. Pwede nyo po itong gawin kahit nasa bahay lang o kaya naman kung meron na kayong existing na tindahan, pwede nyo siyang idagdag na pa-order sa inyong mga tindahan or kahit merienda lang ng mga bagets natin. Ayan. Ayan yung last ko pong toppings ay ang Biscoff na Lotus Biscoff. Ayan, napakasarap po niyan. At yung iba naman ay basta din resell ko lang ng chocolate. Tapos meron ding Oreo. So ito na nga po yung ating finished product. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sana po ay huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel, ang Business Buddy PH. Ayan, hanggang sa muli po. Sana po ay magawa nyo to at makabenta kayo din ng madami. God bless po. Bye-bye!